Three signs na may gusto sa'yo yung kausap o kachat mo. Makinig ka para malaman mo. Bago ko banggitin yung tatlong signs, remind ko lang sa'yong gusto pa lang, hindi pa mahal ah. Baka mag-overthink ka na naman. Number one, mabilis mag-reply. Alam mo yung typing ka pa lang para replyan yung message niya, may chat na ulit siya sa'yo. Never ka niyang isi-seen at lagi siyang nag-i-initiate ng conversation. Number two, palaging may time pagdating sa'yo. Sa madaling sabi, walang busy pagdating sa kanya. Basta ikaw ang makausap niya. Type ka niya at gusto ka niya, so bibigyan ka niya ng oras. Number three, inaaya ka niya lumabas, mag-coffee, kumain o bonding lang na magkasama kayo. Tandaan mo, hindi ka pag-aaksayan ng oras, effort, pera at energy ng taong iyan kung hindi ka niyan gusto. Ngayon kung napatunayan mong gusto ka talaga ng kausap mo, follow mo ako para marami pang signs and tips. Tandaan mo yan. God bless. Tatlong uri ng babae na green flag sa mga lalaki. Hindi ko alam kung may ganito pa bang babae sa panahon natin ngayon. Pero gusto ko lang sabihin sa 'yong nakaka-turn on kapag ganito ang babae. Makinig ka para malaman mo. Number one, babaeng hindi malapit sa mga lalaki. Yung ilag sa mga lalaki kasi alam namin bilang lalaki na minsan kahit kaibigan nga, may potential na balak ang lalaki once na lumapit iyan sa babae. At kung sobrang lapitin o close ka sa mga lalaki, flag agad iyon kahit friendly ka pa. Number two, babaeng marunong mag-sorry. Sobrang labo na may ganito pang babae. Pero green flag ito kasi marunong tumanggap ng pagkakamali kahit alam naman nating palaging tama ang babae. Number three, babaeng malambing. Malambing siya na nilulugar niya lalo na kapag nagtatampo ka at manunuyo siya ng paglalambing. May ganito pa bang babae? Comment ka nga tapos follow mo na rin ako. Tandaan mo yan. God bless. Hindi siya busy. Sadyang hindi ka lang talaga importante. Alam ko nararanasan mo yung ganito. Yung tipong natitiis ka ng taong minamahal mo na hindi ka replyan.
Minsan, umaabot pa ng ilang oras o araw bago ka replyan. Mapapatanong ka na lang na mahalaga ka pa ba sa taong ito? At kung sasabihin niyang busy siya, kaya siya walang time sa'yo, busy ka rin naman. Pero napaglalaanan mo siya ng oras dahil mahal mo siya. Gumagawa ka ng paraan pero siya parang wala lang. Ang masaklap pa ay sasabihin, intindihin mo raw siya kasi hindi lang naman ikaw yung priority niya. Masakit minsan kasi sa iba nagagawa niya ito, pero pagdating sa'yo, wala naman siyang time. Alam mo, kung talagang mahal ka ng isang tao, gaano man iyan ka-busy, dapat alam mong maglalaan iyan ng oras para sa'yo. Huwag kang magpabulag sa realidad na kapag nagmahal ka, ay mamahalin ka rin ng pabalik. Dapat alam mo ang halaga mo bilang isang tao. Hindi iyan busy. Sadyang hindi ka lang talaga importante at hindi ikaw ang kanyang priority. Tandaan mo yan. God bless. Tatlong bagay na huwag mong gagawin para tumaas ang value mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, huwag na huwag kang manghahabol. Kahit sobrang mahal mo pa o gusto mo ang isang tao, huwag mong ipapakitang patay na patay ka sa kanya o hahabulin mo siya para lang magustuhan ka niya. Once na hinabol mo siya, tuluyan lang siyang lalayo sa'yo. Number two, wala kang isang salita. Wala kang paninindigan at hindi consistent sa mga sinasabi o ginagawa mo. Dapat kapag may sinabi ka, gawin mo. Hindi yung magaling ka lang sa salita. Kapag sinabi mong mahal mo siya, panindigan mo o patunayan mo sa kanya. Number three, huwag kang torpe. Normal lang na mahiya ka minsan, pero kung habang buhay mong paiiralin ang katorpehan mo, nakakababa iyan ng value ng isang tao. Normal lang na mahiya o matorpe ka, pero walang mangyayari kung puro ka na lang hiya o katorpehan. May napulot ka ba at natutuhan? Follow mo ako para sa mas marami pang ganitong advice na content. Tandaan mo yan. God bless. Sampung tips para sa long-term relationship. Makinig ka para malaman mo. Number one, tiwala sa isa't isa lalo na sa mga sitwasyong napapalayo kayo sa bawat isa. Number two, dapat handa ka sa tinatawag nilang boring stage dahil madalas sa simula lang masaya. Number three, palagi ninyong respetuhin ang bawat isa.
And number four, maging loyal sa partner. Hindi iyan choice, kundi ginagawa iyan bilang isang responsibilidad mo sa taong nagmamahal sa'yo at sa taong mahal mo. Number five, huwag kayong makikinig sa mga sinasabi ng iba. Kaibigan mo man iyan o kamag-anak. Kayong magpartner ang magsusolve kapag mayroon kayong problema. Number six, huwag magpataasan ng pride. Number seven, tandaan ninyo na ang relasyon ay palaging give and take. Number eight, dapat alam ninyo ang inyong mga limit at boundaries. Number nine, huwag kayong umasa sa tinatawag nilang second chance. Hanggat kaya ninyo, huwag ninyong bibitawan ang isa't isa. At ang panghuli, iwasan ang mag-break tapos magbabalikan. Toxicity ang ganyang relasyon. Tandaan mo yan. God bless. Ang tunay na lalaki ay mananatili sa iyo kahit anong mangyari. Kapag naging mahirap ang sitwasyon, hindi niya sasabihin sa iyong tapos na ako at ayoko na sa iyo. At higit sa lahat, hindi ka niya ganun kadaling iwan. Hindi niya itatapon basta-basta lahat ng alaalang nasimulan ninyo nang magkasama. Hindi niya gagawing dahilan ng pagod para hiwalayan ka. Kung talagang mahal ka ng isang lalaki, wala siyang reklamo kung ano ka. Hindi maintindihan, tinutopak, nakakainis, masyadong clingy, o napakaselosa. Dahil mamahalin ka niya at tatanggapin ng buong buo kasi mahal ka niya. Magtitiis sa'yo, maiintindihan ka niya, mananatili siya at aalamin ang mga bagay-bagay para lang mapasaya ka. Maniwala ka sa akin, kung talagang pinapahalagahan ka ng isang lalaki, hinding-hindi ka magiging option para sa kanya. Dahil wala ka man sa choices, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin niya. Tandaan mo yan. God bless. Hindi rason yung pagiging busy para hindi ka magparamdam. Depende kasi yan kung priority ka niya or option lang. Tandaan mo yan.
Tuldok by Marcelo Santos. Sasaktan mo ako, patatawarin kita. Lolokohin mo ako, iintindihin kita. Magbubulag-bulagan ako kapag nagsinungaling ka. Pero kapag napagod na ako at nagising sa katotohanan, handa na akong tuldukan ang walang kwenta nating pag-iibigan. Handa na akong tuldukan ang walang kwenta nating pag-iibigan.